Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa mga air signs ngayong September 12, 2023. Spirit guide, messages, energy, gabay para sa ating mga air signs. Spirit guide. Jumping card please. So, meron tayo ditong Page of Wands, ano. Ito yung may madidiscover kang mga bagay sa sarili mo, sa ibang tao, no? Or may mga pinagdedesisyonan kayong mga bagay na kailangan magkaroon ka ng balanse, no? Sa pagdidesisyon. Meron tayo ditong Four of Pentacles dahil pag hindi ka naging balance o naging fair sa iyong desisyon, meron kang mararanasan ng mga obstacle, ano? May mga taong nasa paligid mo na masyadong greedy, masyadong possessive. Energy to guys ni Capricorn tong Four of Pentacles, ano? So, mawawalan ka ng concentration kung ano man yung mga ginagawa mo, ano? So, we have Seven of Wands. So, yan nga yung confirmation card dito sa ating Four of Pentacles, ano? Dahil siguro guys may for some of you, ano, may mga insecure na tao na nakapaligid sa inyo. Ayan, nawawalan kayo ng focus, masyado silang greedy. Or it's either ikaw tong taong to na kapag nagdesisyon ay iniisip lamang ang iyong sarili, ano. So, ayan, no, wala kang focus, ano. Nakakaramdam ka ng pagkatalo. Meron tayo ditong The Chariot, ano. Kasi masyadong negative. Kasi pag masyadong negative ang utak natin, ano, kahit anong gusto nating maging successful sa buhay, pag nanlalamang tayo ng kapwa, ano, hindi magiging maganda ang resulta ng iyong mga ginagawang kilos. Ano, yung iba naman sa inyo ay makaka-receive ng pera, malaking halagang pera ngayong araw na ito, no?
Tignan pa natin. May bago ring opportunity na parating sa inyo, katulad nga dito sa Page of Wands, no? May mga di-discover kayong bagay, may parating na pera, unexpected money to, no guys, galing sa ibang bansa, galing sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga asawa, boyfriend, girlfriend, ano. Ayan, makukuha nyo na siya ngayong araw na to guys. So, meron yung iba naman sa inyo, katulad nga nung sinasabi ko kanina, misfortune yung nangyayari dahil sa kanilang greediness. Ayan. Pagiging insecure. Imbis na good luck ang nangyayari sa kanila, bad luck dahil nga sa kanilang pag-uugali. Okay. Meron tayo ditong Four of Wands. Ayan. Confirmation card lang to, no? Kung mag-isip ka daw kasi is masyadong mabilisan. Kaya ngayon natetensyon ka, no? Or yung taong nakapaligid sa inyo. Meron tayo ditong 4, Five of Wands, ano? May mga panloloko. Panloloko sa pamilya kayong nararanasan, sa inyong mga kaibigan. Ito yung mga unexpected things nga rin na mangyayari na hindi nyo inaasahan. May nagloloko sa pamilya, may nanloloko sa inyong pamilya, no? Na madidiscover nyo ngayong araw na to. Kasi panay ito, ano eh, no? Unexpected things, may maganda yung iba sa inyo, unexpected na kaperahan yung iba naman sa inyo, unexpected na mga pag-aaway dahil sa mga panloloko, pag-uugali, ano, pagiging materialistic, pagiging greedy. Ayan, madidiscover nyo yan ngayong araw na to, kung sino man yung mga taong yan, ano. So, ayan, no, King of Swords na reverse, guys. Ayan. Masyado siyang ruthless. Greedy nga, eh, no? Iniisip lang yung sarili niya at minamanipulate pa niya yung mga taong nakapaligid sa inyo or ikaw to, no? Sa ating King of Swords. May mga conflict nga dito, ano? So, be patient, guys, no? Huwag masyadong high blood ngayong araw na to. Habaan ng pasensya. Dahil, ayan, yung iba sa inyo ay dito. Confirmation lang to ng ating Ace of Pentacles and Page of Wands, no? May darating nga talagang kaperahan sa inyo.
At yan yung sinasabi ko rin kanina, no? It's a confirmation din na kailangan nyong habaan ang inyong mga PC para walang kaguluhan na maganap ngayong araw na to. So, nandito ang ating pagiging patient and pagiging responsible. Ang hinahatid ng ating Nine of Pentacles, hindi lang kaperahan, kundi ang pasensya natin sa ating sarili, ano? Lalo na sa pagtrato natin sa ibang tao. Meron din tayong Queen of Cups. Ayan, maging kalmado ka ngayong araw na to dahil si Queen of Cups ay napakakalmado. Ano, napakabait niyang queen natin na yan, Queen of Cups. So, yan ang iyong kailangang i-manifest or panatilihin ngayong araw na to para maalis tong ating reverse na Wheel of Fortune, bad luck, ano? Magulong sitwasyon na dinaranas natin ng paulit-ulit sa ating buhay, ano? Andito rin ang ating Nine of Cups na naghahatid ng ano, <laughs> napaka-sensitive mo daw kasing tao, kaya ayan, mabilis uminit yung ulo mo. Pero itong ating Nine of Cups is napaka-sweet naman to, ano. So, ayan, meron tayo ditong Nine of Pentacles na magbibigay ng luxury sa araw na to, no? Accomplishment. Marami kayong bagay na matatapos. Basta maging responsable lang kayo sa inyong mga ginagawa. Ano, may siguro itong darating na pera sa inyo is galing sa mana. Mga pamana sa inyo ng inyong mga magulang o mga kung sino man yung nagpamana sa inyo, ano. Dahil may darating ka talagang kaperahan ngayong araw na to. Basta sinasabi dito ng inyong Two of Pentacles, no? Maging balance lang kayo sa inyong paggawa ng desisyon, sa inyong yung pag-treat nyo sa tao, maging fair kayo. Huwag masyadong maging palaaway, ano? Try to change your attitude and behavior ngayong araw na to, no? Kasi yung iba sa inyo masyadong immature, ano? Sa pag-iisip. Andito ang ating reverse na The Emperor. Masyado kang madahilan. Baluktot naman ang inyong mga rason, ano? So, tignan pa natin. So, ayan, kapag hindi mo binago ang the way ka mag-isip, ayan, makakaranas ka ng ano, frustration talaga sa buhay. Baka mamaya madelay pa tong inaantay mo, no? Kasi it's a delay also ang ating Eight of Wands.
Baka mamaya may kausap kang mga kanegosyo, kapartnership mo sa trabaho, mamaya hindi ka pa pagkatiwalaan kasi nga dahil dyan sa iyong behavior, no? Masyado gusto mo kapag nagdedesisyon ka, agad-agad, bigla-biglahin ang hindi mo pinag-iisipan. Para makamit mo yung success o blessing, ma-receive mo yung blessing sa buhay mo, ano. Kailangan mong maging mabait sa mga taong nakakaharap mo, kalmado ka lang, ano, kalmado ka, maging patient ka and clever. So, tignan pa natin kung ano yung kailangan ng ating mga air signs. Messages for air signs, spirit guide. You need alone time. So, sa mga nangyayari or nararanasan mo ngayon, magnilay-nilay ka kung tama pa ba yung mga pagsagot mo sa iyong mga magulang, ang mga ginagawa mong ang pagiging toxic sa ibang tao. Ayan, kailangan mo ng energy, sex, and spend time with friends. Ano? Magnilay-nilay ka para yung iba sa inyo kailangan ng alone time para naman mapag-isipan nyo yung mga maling mga nangyayari or ginagawa nyo sa ibang tao. Yung iba naman masyadong subsob sa trabaho, ano? Kailangan mo rin mag-spend time sa inyong mga kaibigan para ma-release yung mga tension na nararamdaman ninyo sa buhay. Okay? So, yun lang, air signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!